Gagawa tayo ngayon ng butter cupcake with raisins. Kung mahilig kayo sa kape, ito ang the best partner para sa kape. Masarap at sobrang dali lang gawin. At kayang-kaya nyo rin ito gawin dahil simple lang po ang mga ingredients natin. At umpisahan natin dito sa ating dalawang itlog. At sunod natin ilagay ang 1/3 cup ng asukal. Ayan, at i-mix-mix lang muna natin ito hanggang sa matunaw ang ating asukal. At ilagay na natin ang 1/4 cup ng gatas. At 1/4 cup ng melted butter. Sa gatas po, pwede po ang fresh milk, evaporated milk, or tinimplang gatas. Lagyan rin natin ng 1 teaspoon ng vanilla extract. I-mix-mix lang natin ito at iset aside. At mag-sift muna tayo ng 1 cup ng all-purpose flour. At 1 teaspoon ng baking powder. Kailangan talaga nating i-sift ang harina para walang mahalong buo-buong harina sa ating mixture. At ihalo na natin ang ating dry ingredients dito sa ating wet ingredients. Ito ang isa sa palagi kong ginagawa na pangmerienda. Napakadali lang kasi nito gawin. Ayan, at kapag ganito na kasmooth ang ating mixture, pwede na po ito. At ilagay na natin ang half cup ng raisins. Kung hindi niyo po gusto ang raisins, pwede po kayo maglagay ng chocolate chips or mga nuts, walnuts or peanut. Ayan, at pwede na po natin ito ilagay sa ating mga cupcake liner. Naubusan ako ng round na cupcake liner, kaya ito na lang ang ginamit ko. Sa oven or kawali, pwede po itong recipe natin. Kung trip nyo ilagay sa steamer, pwede rin po. Mainam talaga na marunong tayo gumawa kahit sa ganito lang kasimple na cupcake para hindi mo na kailangan bumili pa. Ayan, at kapag nalagyan na natin ito lahat ng raisins, ready na ito para ilagay sa ating mini oven. Ang super cute natin na mini oven. Na-preheat ko na po ito at lutuin lang natin ng 170 degrees Celsius for 15 minutes. At ayan na po, luto na ang ating napakasarap na butter cupcake with raisins. Ayan na, may kapartner na ang kape natin. Kung mahilig kayo sa chocolate, pwede nyo rin po ito lagyan ng chocolate chips. Masarap din ito pang merienda ng mga chikiting at pambaon nila sa school. Sa isang cup lang, ang dami nang magagawa. Nakagawa po tayo ng 10 pieces na cupcake. Kaya subukan niyo na rin pong gumawa nitong ating butter cupcake with raisins. Maraming salamat, hanggang sa susunod po!